Isang linggo na ang nakalilipas matapos manalasa ang Super Typhoon Uwan sa lalawigan, bakas pa rin sa mga kabahayan at kakalsadahan sa Barangay Sabangan, Binmaley, Pangasinan ang pinsalang idinulot ng Bagyong Uwan. Kaninang umaga, personal na binisita at ininspeksyon ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. ang lugar kasama ang iba pang cabinet secretaries at mga lokal na opisyal ng Pangasinan upang suriin ang kalagayan ng lugar na isa sa mga lubhang naapektuhan ng Bagyong Uwan. Nagpaabot naman ng tulong ang Office of the President sa mga residente ng Barangay Sabangan. Aabot sa 469 na pamilya ng nasabing barangay ang nakatanggap ng family food packs at tulong pinansyal sa pamamagitan ng Emergency Cash Transfer Program ng DSWD. Nakatanggap din sila ng hygiene kit at oral health family package mula sa DOH.
Namigay po kami ng 300 na hygiene kits at 300 na jerry cans. May kasama po yon na aqua tabs para malinis yung tubig na iinumin. Meron din po kaming oral health kit. Oo. Then, of course, may medical mission din kami. May 10 kaming doktor, 10 nurses, at naglagay po sila ng pharmacy para sa mga gamot.
Nagsagawa rin ng profiling and validation ng DOLE katuwang ang Public Employment Service Office o PESO sa mga kwalipikadong residente para sa programang TUPAD.
Actually, ang program of work, primarily siguro yung clearing ng lahat na nung dinala ng bagyo. Kagaya nito, nakikiusap kami through our regional PESO manager na mawalisan ito. Pati yung mga schools. Actually, i-coordinate namin sa DPWH na yung rehab nito, pwedeng gamitin nila yung TUPAD.
Isa si Elmer Bruan sa mga nakatanggap ng financial assistance. Aniya, halos malubog na ng buhangin ang kanilang tahanan. Maging ang kanyang pampasadang tricycle, hindi rin nakaligtas sa storm surge na dulot ng Bagyong Uwan.
Pag-uwi namin ng kinaumagahan, yung bahay namin, natabunan na po ng buhangin. Wala na, luhaan na kami. Halos hindi na kami makagalaw sa nakita namin sa nangyari sa amin. Kaya humingi po kami ng tulong sa government, mga government po natin. Tulungan niyo kami naman para unti-unti po kaming makabangon. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo po ninyo. Malaking tulong na po ito para sa amin.
Samantala, nagkaroon ng pagpupulong sina Pangasinan Governor Ramon Guico III at iba pang mga kalihim ng pamahalaan para sa agarang pagsasaayos ng mga napinsala, gayon din ang pagbibigay ng tulong sa mga residente na naapektuhan ng Bagyong Uwan sa lalawigan. Sa inilabas na report ng Provincial Government ng Pangasinan at PDRRMO, umabot sa mahigit 354,000 na pamilya o katumbas ng 1,173,199 na individual ang naapektuhan ng Bagyong Uwan.
Marami pong napag-usapan, no? Kasama nga yung housing dyan, yung mga Relocation ng mga communities na nandoon po sa mga geohazard areas, willing naman na mag-relocate, no, ang nakararami. It was also emphasized that there were no casualties, no, in spite of super typhoon category, in spite of the coastal communities experience high tide and yung storm surge, wala pong namatay, and this is a result of the proper implementation of the preemptive evacuation and forced evacuation. Sa ating pong mga kaprobinsya, alam ko na dumanas tayo sa hirap na naman dahil sa kalamidad na ito. Pero nagpapasalamat ako sa pakikiisa ng ating mga kababayan. And rest assured that the province will be working with the LGUs, barangay at national government para maipababa ang dapat maibaba ang programa at tulong for us to fully recover from this calamity.
Lester Narag, Balitang Solid North.